So, magandang araw po sa inyong lahat. Ako nga po pala si Kimberly Mejos at ang, tala- ang tatalakayin ko po ngayon ay ang mga bagay na kailangang isaalang-alang sa pagsasalin ng tula. Una ay ang pisikal na anyo ng tula. Kung ang tulang isasalin ay kombersyonal na tumutukoy sa tulang binubuo ng mga sumusunod na elemento: sukat, tugma at sisura. Kailangang bigyan ng pansin ang mga elementong ito ng panulaang Pilipino. Sukat. Ang sukat ay bilang ng pantig sa bawat taludtod o linya. Sa mga tulang Ingles, tinatawag na stress time ang kanilang sukat at hindi syllabic time gaya ng Pilipino. Karaniwan may wawaluhin, lalabindalawahin, labing-animin at lalabing-waluhing sukat ang panulaang Pilipino. Ang wawaluhing sukat ay mayroong walong pantig sa isang taludtod na ang karaniwang hati ay apat-apat. Halimbawa nito ay ang Pagpuputong ng Koronang Tinik ni Padre Mariano Pilapil na kilala bilang isa sa pinakatanyag na manunulat ng pasyon. Pinakakaraniwan ang tulang may labindalawahing sukat, mayroong labindalawang pantig ang bawat taludtod at linya at may hati na anim-anim. Ito ang pinakagamitin sa lahat ng mga sukat. Ang sukat na labing-anim ay karaniwang ginagamit ng makata kung naiisip niyang ang kanyang tula ay bibigkasin. Ang hati ng sukat na ito ay walo-walo at malimit na, na maaari ring apat, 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 apat. Ang labinwaluhing sukat naman ay may labing-walong pantig sa bawat taludtod at ang hati ay anim, anim, anim. Tugma. Isa itong Isa ito sa sangkop ng mga kumbensyonal na tula. Ito ay ang pagkakahawig ng tunog sa huling dalawa o higit pang mga pantig ng mga huling salita sa isang saknong o taludtod ng tula. Sisura. Ito ang tinatawag sa Ingles na break or pause in a line of verse ni Santiago noong nineteen ninety-four. Ang sisura ay ang hati ng linya o taludtod. Mahalagang malaman ang mga kombersyonal na elemento ng panulaang Pilipino sapagkat sa pagsasalin ng tula hindi lamang mula sa Ingles patungo sa Pilipino, kundi mula sa mga wika ng iba't ibang rehiyon ng Pilipinas. Kailangang mapanatili ang orihinal at pis- na pisikal na anyo ng tula. Kung ang orihinal ay may tugma't sukat, mabuting ang salin ay mayroon ding tugma at sukat.
Sa pagsasalin ng tula ay hindi maiwasang problema na maaaring maidudulot ng pagtutugma. Sipiin natin ang sinabi ni Savory hinggil sa problema sa pagtutugma. Aniya, "Rhyme is an infernal nuisance. It imposes a constraint upon a writer, a constraint which bears most heavily on the essential features of the translator's art, his choice of words. One can scarcely find a rhymed translation of lyric which does not contain evidence of this, as shown either by omission of something that he did not. The translator has been forced to do so because he has handicapped himself with the tyranny of rhyme." Gayunpaman, ipinaliwanag pa rin ni Savory sa Santiago, nineteen ninety-four na ang ganitong suliranin ay napupunan sa pamamagitan ng tinatawag na compensation. Sa pagsasalin ng tula, ang diwang nawawala sa isang linya o saknong dahil sa pagtutugma ay mababawi o matutumbasan pa rin sa ibang linya, saknong o bahagi ng tula. Ang tayutay at idyoma ay lagi na nagkakapalitan sa tawag sapagkat kapwa ito tumutukoy sa matatalinghagang pahayag.
Ng.
Ang tayutay at idyoma ay kapwa rin nagbibigay kulay sa mga pahayag lalo na sa mga tula. Ngunit sa pagsasaling wika, kalimitang ito ay pinagmumulan ng kalituhan o suliranin kung paano tutumbasan. Pangalawa, ang tayutay at idyoma. Ang isa sa mga sangkap na nagpapasalimuot sa pagsasalin ng tula ay ang pagtataglay nito ng mga tayutay. Ang paggamit ng mga tayutay ang nagpapaganda sa sining ng pagtutula. Pinasasarap ng tayutay ang emosyon ng tula. Ginagawa nitong lalong haraya, mabisa at kaakit-akit ang pagtutula. Ang tayutay ay sadyang paglayo sa karaniwang kayarian ng wika upang makapagbigay ng sariwa, naiiba at kasiya-siyang pagpapahayag at pagbibigay katuturan sa tulong ng paghahambing ng dalawang bagay na magkaiba ngunit naipagtutulad sa isa't isa. Ang tayutay ay hindi mabulaklak na paggamit ng wika kundi masining na pagpapahayag. Ongjoco sa Santiago nineteen ninety-four. Kailangang makuha ng tagasalin ang iba't ibang kahulugang taglay ng bawat salita o pahayag. Mahalagang maarok niya hindi lamang ang pangunahin at pangalawang kahulugan nito kundi pati na rin ang patalinghagang kahulugan nito.
Narito ang ilang halimbawa ng tayutay. Una A is ang pagtutulad o simile. Isa itong payak na paghahambing o pagtutulad at paglilipat ng ilang bagay, tao, hayop o ideya. Sa pagtutulad ng dalawang bagay, tao, hayop o ideya, ginagamit ang mga salita at pariralang gaya ng parang, para ng, gaya ng, tulad ng, kawangis ng o kawangis, gaya ng, animoy, tila, kasing. B is ang pagwawangis o metapora. Katulad din ito ng simile na ang isang bagay, tao o hayop ay ihahambing, itinutulad o ipinapalit sa ibang bagay, tao o hayop. Subalit hindi ito gumagamit ng katagang o pariralang tulad ng, gaya ng, animoy, parang, para ng, kawangis ng, tila o kasing. C. Pagpapalit tawag or metonymy. Ito ay ang paggamit ng isang salita para pumalit o kumatawan sa kahulugan ng ibang salita. D. Pagpapalit saklaw or synecdoche. Isang uri ng tayutay na tumutukoy sa relasyon ng bahagi at kabuuan na ang bahagi ay kumakatawan sa kabuuan o ang kabaliktaran nito. E. Pagmamalabis or hyperbole. Ito ay ang eksahedradong pahayag na sinadyang gamitin ng nagsasalita o sumusulat upang mapag-ibayo ang katindihan o epekto ng diwa sa mensaheng kanyang ibig ipahatid. F. Paglumanay or euphemism. Ito ay ang paggamit ng matalinghagang salita o pahayag bilang pamalit sa ibang salita o pahayag na nakakasakit ng damdamin o malaswang pakinggan. G. Pagbibigay katauhan or personipikasyon. Paglilipat ng katangian ng tao sa mga karaniwang bagay. H. Panawagan or apostrophe. Kahawig ng personipikasyon, ang mga bagay na walang buhay ay waring may buhay, pagbibigay or katauhan at kinakausap. Parihaya or prosopopeia. Kahawig din ng personipikasyon at ng panawagan, ang hinira, hinihiraya o ang taong wala sa harap ay waring nagsasalita at kinakausap. Ang kinaiba nito sa panawagan ay tao ang kinakausap nito. J. Antithesis. Nagpapahayag ng magkasalungat na bagay. K. Epigram. Kahawig ng antithesis subalit may kaikilan lamang at katalinghagaan. L. Pag-uyam or irony. Nagpapahayag ng kabalintunaan Tunaan, pangungutya, panunuya o pang-uuyam sa pamamagitan ng mga salita o pahayag na pumupuri sa tinutukoy subalit kabaliktaran. M. Paradox, isang paraan ng pagpapahayag na sa biglaang isip ay waring taliwas sa katotohanan o sa sentido komon, ngunit kapag sinusuring mabuti ay mayroon palang matatag na batayan. N. Pagtatambis or oxymoron. Pagkahalo ng dalawang salitang magkasalungat na nagiging katanggap-tanggap naman sa nakaririnig o nakababasa. O. Onomatopoeia. Paggamit ng salitang kahawig o katunog ng tunog ng tinutukoy. Dumako naman tayo dito sa ang idioma. Ito ay salita o parirala na ang kahulugan ay iba sa literal ng kahulugan nito. Sa aklat ni Santiago noong nineteen ninety-four, may binanggit siyang dalawang uri ng idioma, ang idiomang leksikal at ang idiomang parirala. So sa idiomang leksikal, ito ang halimbawa, bata, sweetheart, hindi child na kahulugang literal nito. Sa idiomang parirala, give me a ring tomorrow. Tawagan mo ako bukas, hindi bigyan mo ako ng singsing bukas na kahulugang literal nito. At yan lang po ang aking report. Ako si Kimberly Mejos. Magandang umaga.